What's up, ketchup? Welcome to Joven Culiamar TV, guys. Andito na si eatshunter. Huli ka, eatshunter. Ayan, guys.
Dito po kami ay nagbebenta ng wholesale at retail price.
Inihaw na isda.
Pumasok lang sa aming showroom at piliin ang mga paborito niyong mga damit.
Inihaw na isda dito sa Baclaran.
Nagpapasalamat sa inyong lahat.
Ayan. Ayan si eatshunter. Mayaman na yan, malaki ng ano niya, mga viewers.
Mga kapatid, nagbebenta po kami ng 100% na import na mga damit mula sa Bangladesh sa murang presyo. Maaari po kayong bumili ng inyong mga paboritong damit. Dito po kami ay nagbebenta ng wholesale at retail price. Pakiusap po, pumasok lang sa aming showroom at piliin ang mga paborito niyong mga damit. Taos puso po kaming nagpapasalamat sa inyong lahat.
20 pesos lang po, nakahanger, nakapatag, 20 pesos. Ayan po, bagsak presyo na po.
Ito, tuloy na.
Mga kapatid, nagbebenta po kami ng 100% na import
Oh, 100, 100 lang daw lahat.
Maaari po kayong bumili ng inyong mga paboritong damit.
Dito. Dito.
Dito po kami ay nagbebenta ng wholesale at retail price. Pakiusap po, pumasok lang sa aming showroom at piliin ang mga paborito niyong mga damit. Taos puso po kami nagpapasalamat sa inyong lahat.
Yan, 100 lang to? May 120, may 100. Dito lang yan.
Mahal kong mga kapatid, nagbebenta po kami ng 100% na import na mga damit mula sa
Yan. Si eatshunter. Huli ka, eatshunter.
Maaari po kayong bumili ng
Yan, guys. May luto na siya dito na tulingan, guys.
Dito po
Masarap siya, guys, kasi may ano siya, may tanglad sa ilalim po.
Pakiusap po, pumasok lang sa aming showroom at piliin ang mga paborito niyong mga damit.
Ayan, naluluto ng iba, guys.
Taos puso po kami nagpapasalamat sa inyong lahat.
Ng klase, 20 pesos lang po, nakahanger, nakapatag, 20 pesos. Ayan po, bagsak presyo na po. 20 pesos lang po.
Mahal kong mga kapatid, nagbebenta po kami ng na import na mga Bangladesh Presyo.
Ayan. Andito si vloggers na si eatshunter. Ayan, mayaman na siya. Marami na siya, ano.
Maaari po kayong bumili ng inyong mga paboritong damit. Dito po kami ay nagbebenta ng wholesale at retail price. Pakiusap po, sa aming showroom at piliin ang mga paborito niyong mga damit.
Ipa-vlog mo raw yung optical nila. Eatshunter siya.
Taos puso po kami Nagpapasalamat
Hindi siya pwede sa mga salamin.
20 pesos lang po, nakahanger, nakapapag, 20 pesos. Ayan po, bagsak presyo na po. 20 pesos.
Ayan, thank you for watching. Thank you po, Kuya H. Hunter. Maraming maraming salamat po. Bye!